Be, maganda ba ako?
Abay, siyempre naman.
We?
Oo. Ikaw ang pinakamaganda.
Wow. <laughs>
Sana all.
Natanong pa ba yun?
Uy, parang nambobola ka lang ata eh.
Hindi nga, ikaw nga.
Hindi ba? Sure yan.
100%.
Mhm. Sa puso mo, kung lalagyan natin ng rank, 1, 2, 3 ranking ba?
Tinatanong pa ba yan? Ikaw naman.
Uy.
Siyempre, ikaw yung number one.
<laughs> Wow! Number 1 agad.
Number one ka, siyempre.
Ibig sabihin, may number 2, may number 3. Kasi number 1 ako eh.
Number one ka nga. Oh.
Dapat, ang sasabihin mo, ikaw lang. Walang 1, 2, 3. Sino yung number 2? Sino yung number 3?
Siyempre, yung number 2, yung anak mo. Oh, number 3, isang anak mo. Oh, di ba? <laughs> Ikaw lang talaga. Number 1 ka, number 2 yung anak mo. Tapos Oo.
Sa puso mo, number 1 ako.
Tapos number 2 isang anak mo, tapos number 3 isang anak mo. Ganun lang yun. Kayo lang talaga.
Anong kayo?
Kayo naman anak ko.
Ah, <laughs> linawin mo kasi.
Tingnan mo, ang hina mo naman.
<laughs> Linawin mo.
Ba na ako ah.
Kain tayo. Nagugutom ako eh.
Ay, kain tayong fried chicken dyan. Meron dyan.
Tataba ako. Pinapataba mo ba ako?
Salad na lang, salad. Yung hindi nakakataba.
Salad? Gulay?
Oo.
As in vegetables?
Oh, vegetable salad.
Di ibig sabihin, mataba ako.
Sabi mo na.
Natatabaan ka na sa akin. Ganon.
Sabi mo eh.
Natatabaan ka na sa akin, di ba?
Hindi naman.
Di magpapalitan mo na ako.
Palit agad.
Siyempre, naghahanap tayo ng sexy, di ba?
Eh, sabi mo kasi yung hindi nakakataba sa'yo eh.
Ibig sabihin nga, mataba na ako.
Ikaw may sabi niyan. Hindi ako.
Ano ba talaga yung totoo? Mataba ako, payat ako, o ano?
Ikaw lang nag-iisip eh.
Kanina gusto mo ng chicken.
Oh, kaya nga, inaya kita. Sabi mo, nagugutom ka.
Tapos ngayon naman, sinabi ko kung baka tumaba ako, baka tataba ako. Ngayon naman sinabi mo, mag-vegetable. Ibig sabihin, mataba na ako.
Oh, di ba nga sabi mo nga, tataba ka, hindi mag-vegetable tayo. Salad, vegetable salad. Para hindi ka tumaba. Hindi ibig sabihin, mataba tingin ko sa'yo. Kasi ikaw may gusto, baka tumaba ka.
Subukan mo lang maghanap, subukan mo lang maghanap.
Ano ba agad?
Ang gulo mo ha. Kanina gusto mo ako patabain. Ngayon gusto mo ako pagulayin.
Ang hirap mong ano yun, spilingin.
Umayos ka ha.
Nakakabwisit pagka ganyan.
Huwag ka lang pahuli sa akin.
Ang gaganda na ng sinabi eh.
Sasagot ka pa?
<laughs> Grabe naman pag-iisip yan. <laughs> Ang tindi. Ang hirap ispilingin. <laughs>